Ayan mga ideas, sa video na to ay mag-install tayo ng digital panel. Ayan, dito sa Mio I 125. So dito meron sa kasamang wire para yan sa positive ng battery at sa kanyang RPM mamaya. Ayan. So ito yung kanyang mga wirings, i-color coding natin. So dito yung kulay black, ito yung sa kanyang accessories wire. Ayan. Accessories wire. At itong green, ito yung sa kanyang negative. Ayan. Negative. At dito naman sa light blue, ito yung sa ating signal. Left. At dito sa orange sa right. So pag halimbawa mga ideas, pagbaliktad rin nyo lang yung orange at light blue. At itong blue, ito yung kanyang sa high beam. Ayan. At dito naman yung green na may lining na blue, ito yung sa kanyang eco. Ayan. Green na may lining na blue. At yung sa brown na may lining na red, yan yung sa kanyang AFI. Ayan, indicator. At dito naman mga kaibigan sa kanyang wire na yellow na may lining na white, sa kanyang fuel gauge, ayan, or oil quantity. Ayan. Itong yellow na may lining na white. So next naman natin, itong blue na may lining na white, ito yung sa ating RPM. Ayan. Kung hindi sa accurate, paglagay natin sa pulser, lagay natin sa ignition coil. Ayan. Lagay natin itong blue. At itong red mga ideas, ito yung sa kanyang connection sa positive ng battery. Ayan. Bali ito yung utak ng digital panel. So ayan. So dito naman tayo. Ayusin muna natin. Dito sa ayan brown at itong sa green na may lining na red. So hindi na natin kabit to kasi wala namang start stop yung sa Mio I 125. So pwede nyo may connect yan kapag kayo makabili ng yung mga domino switch, kung meron yan, pwede nyo connect. So kabitan natin to. Ayan, tanggalin na natin itong mga cover. Ayan. So ito na mga ideas, natanggal na natin. At pagapang natin mamaya yung sa ating RPM doon sa ignition coil or sa pulser. Pero ang accurate niya sa kanyang ignition coil mamaya. So dito mga ideas, itong socket na to, bali gamitin natin yan mamaya. Ayan, wiwiringan ko muna. Ayan, ito yung sa kanyang panel na original. So bali dito, itong tatlong wire na to, gamitin natin itong kanyang socket. Ayan, yung green na may lining na yellow, dyan yung sa indicator ng kanyang sa check engine. Ayan.
FI indicator niya. Yan yung green na may lining na yellow. So connect natin doon mamaya sa brown na may lining na red. So itong green, ito yung sa kanyang oil quantity or tinatawag na fuel gauge niya. Ayan, fuel gauge. So dito naman sa wire na green na may lining na blue, yan yung sa kanyang eco. Green na may lining na blue. So ito yung wire niya sa eco. Ayan. So connect natin yan mamaya. So ikat na natin ito mga ideas at connect natin dito sa mga wirings niya. Ayan. So ulitin ko yung sa orange at light blue. Baliktarin lang natin yan mamaya. So sa brown at green yan na nakakonect. Pag baliktad sa i-connect natin na ma-accurate siya mamaya sa left and right na signal light. So wiring lang natin. So itatago na natin ito, yung kanyang original. At ikakabit na natin yung bago dito mamaya. Ayan. So yung sa wire na dalawa mamaya, pwede rin natin connect dito kahit wala siyang function. Ayan. So pakita ko sa inyo mamaya. So ikakabit na natin yung bago dito. Ayan. Ito na yung wire kanina na tatlo. So yung green na may lining na yellow at brown na may lining na red, pinag-connect natin. Ayan. Yan sa kanyang FI indicator. Ayan. Green na may lining na yellow at brown na may lining na red. I-connect lang natin. So dito naman tayo sa green na may lining na blue. So connect na natin sa eco niya. Eco wire. Ayan. Eco. Connect rin natin sa blue na, green na may lining na blue. Connect natin. At yung green sa fuel gauge niya. So pag-connect ko lang mga ideas at ipakita ko sa inyo mamaya. Ito na, pinag-connect na natin yung sa kanyang mga wire. Yung solid green sa yellow na may lining na white at green na may lining na yellow sa brown na may lining na red. At yung green na may lining na blue, ayan, same lang sila. Connect lang natin. Ayan. At dito naman mga ideas, itong red wire na to, mahaba itong kanyang wire. Connect natin ito sa positive mamaya, sa ating susian. At ito yung sa blue na may lining na white, connect natin ito sa ignition coil. Ayan. Ito yung kanyang sa RPM wire. Ayan. Organize na natin mga wire mamaya. At dito naman sa start stop niya, so itong brown at green na may lining na red. So connect lang natin doon mamaya. Ayan. Sa ibang motor, so ito yung connect mo kapag meron yung sa start stop niya. Ayan. Dito. Ito mga ideas. Ayan. Pwede naman i-connect nyo lang siya. Ayan. So sa mga original, wala ito. Dito sa Mio I. Old model kasi ito. Ayan.
Yan, pagkatapos niyan, itong red, dito natin connect sa, yan yung sa connection sa susian, positive. Kasi ito yung silbing utak ng digital. At itong blue na may lining na white, connect natin sa ignition coil. Dito muna. So tanggalin ko lang yung cover rito para ma-access natin. Yan. Pa-connect ko lang ito at ipakita ko sa inyo mamaya. So ito na mga ideas, naikabit na natin. So nawiringan na natin ito dito sa ignition coil. Sa kanyang RPM. On natin. Yan yung eco. Kanyang RPM. Yan. Accurate siya kapag sa ignition coil natin ikabit. Yan. Yan. So bali dito, yung start stop niya dito, kasi wala dati sa orig niya, wala ito. So bali kabit lang natin yung dalawa. Mga ideas, try na natin yung kanyang digital. Inayos natin yung kanyang speedo. Ayan. So ayan yung kanyang takbo. Accurate naman yung kanyang takbo. Yung RPM. So 40. Sagad natin. Ayan mga ideas, hanggang dito na ating video about dito sa pag-install natin ng digital panel dito sa Mio I 125. Ayan. Peace out.